Hello guys. Ito na yung pang-prank na isa. Buksan natin kung ano talaga to. May pang-prank na naman tayo sa mga ka-chicser natin. Nakakagulat daw to eh. Pag binuksan mo, lalabas yung gagamba dito. <laughs> Abangan nyo guys, babalik ako. Prank. Laruan nga to, gusto mo? O, sige, buksan mo. Gulat ka? Gulat ka?
Pwede mo may abot sa kanya.
Di, abot mo.
Ina mo! Ina mo!
Sayang. Lalagyan ko pa sana ng wrap yan. Eh, ayoko na. Wala na. Wala na kami. Bakit ba?
Relo? Relo yan?
Ang cute kaya.
May relo na ba? Ano yan? Tutunog pa pag bubuksan na. Di ba? Tangina mo! Ayop na, April!
Aray, ang sakit.
Eme. Vlog ko. Ano yun?